Meron pa pala. May barya pa ako. Ito. Gusto mo? Kumain ka na ba?
Hindi pa nga, kuya.
Parehas pala tayong hindi pa nakakain eh. Kukuha ako ng rasyon. Sana ko. Oh. Sa'yo na ito lahat. Saan na ba yung asawa mo?
Umalis na eh.
Ha?
Maya-maya gabi.
Hindi ka binibigyan pera? Ano ba yan? Mamaya, may kukuhain akong pera eh. Pagbalik ko eh, bigyan kita pangkain. Kuhain ko yung pera ko ron sa anak ko. Kala ko nagtatahi ng sapatos sa asawa mo. Hindi na nagtatahi.
Tayo sa palo.
Nasaan na yung anak mo?
Eh, walang pakialam yan sa akin eh.
Hala, ano ba yan? Mamaya. Pag nakuha ko yung pera ko ron sa anak ko. Sige, mamaya na lang. Dito may isa pa rito. May isa pa ritong ano.